Okay. Hi, Slatins. It's been one hell of a ride, one hell of a year. Sobrang masaya ako. Me, Tin, and I'm sure her family and my family are very happy for your support. So, sobrang thank you talaga sa inyo. Actually, honestly, nung lumabas kami ng PBB, hindi ko inakalang na aabot yung mga suporta ng mga fans to 1 year. And hanggang ngayon, nandito pa kayo. So, sobrang thankful ako sa inyo. Sobrang thank you. Ano ba siya? Hindi, sobrang masaya kami na binigyan kami ng opportunity na sa PBB, na umaarte na ngayon. And syempre, masaya kami na nandun kayo para sumuporta sa amin kasi wala naman talaga kami kung wala kayo, di ba? So, thank you so much.
Mga dogs ko lahat.
Speechless.
Gusto mag-thank you sa support from day one. And <laughs> super blessed ako talaga na madami nagsusuporta sa amin ni Slater.
Sabi niya ganito, pagdating niya sa pinto, si Tin, si Tin, si Tin. Nasaan na si Tin?
Ganun ba? Eh, kasi...
Saan ka nag-dinner si Tin?
Hindi, kasama ko si best friend ko, hindi kami masyado nagkikita. Eh, nagsistart na school. So, kaya maging busy.
Na actually, we, ano nga, sabi ko nga din kanina kay Leslie at kay Miss Caress, we appreciate it kasi di ba, alam namin, sinabi ko na sa kanila, pasukan mo na tomorrow, so we're not forcing you to come, pero yun nga, at napasaya mo talaga lahat sila. <laughs> Yun. Thank you.
Sino nag-advance? Happy birthday?
Si Jan Jan, sobrang advance.
Ah, talaga? Talaga? Advance happy birthday din kay Slater. <laughs>
Yun.
Came around like he was
Yes! Happy anniversary!
We are here for you always. We don't give up. We are here for you always, no matter what happens.
Mga dogs ko lahat.
Speechless.
Gusto mag-thank you sa support from day one. And <laughs> super blessed ako talaga na madami nagsusuporta sa amin ni Slater.
Sabi niya ganito, pagdating niya sa pinto, si Tin! Si Tin! Si Tin! Nasaan na si Tin?
Ganun ba? Eh, kasi...
Saan ba nag-dinner si Tin?
Yes, kasama ko si best friend ko, hindi kami masyado nagkikita. Eh, nag-start na school. So, kaya maging busy.
Na actually, we, ano nga, sabi ko nga din kanina kay Leslie at kay Miss Rex, we appreciate it kasi di ba, alam namin, sinabi ko na sa kanila, pasukan mo na tomorrow, so we're not forcing you to come, pero yun nga, at napasaya mo talaga lahat sila.
<laughs>
<laughs> Yun. Thank you.
Sino nag-advance? Happy birthday?
Si Jan Jan.
Ah, talaga?
Sobrang advance.
Talaga? <laughs> Advance happy birthday din kay Slater. <laughs>
Ayun.
Oo, umalis na si Slater.
Ah, umalis na. Hindi mo inalok ng condominium.
Nasa real estate kasi mom ko ngayon.
Ay, mag-ano kayo mabilis para yumaman kayo tapos meron na tayo pang ano ng show nila Slater at team.
Maghanap ng buyer.
Message, tita.
Oo, message daw, mama.
Ah?
Message daw para sa Slater.
Chip in, piso-piso muna.
Ang masasabi ko lang sa inyo, never, never, never give up.
Yes!
Never?
Stay strong!
Oo.
Kahit na nga lang.
Ang patay nabubuhay.
Yeah.
Kailangan mabuhay nung ano, tita? Yung ano?
Yung ano daw?
Yung alaga.
Uy, one time meet ko kayo. Meet ko kayo lahat, ha?
Saan?
Meet ko kayo lahat somewhere, ha? Mag-meet tayo, ha?
Meet daw tayo somewhere.
Sino?
I-text ko yung isa sa inyo, dadalhin tayo lahat.
Sure po.
Sa December, gagawa daw siya ng bridge.
Oo, para
Sa pool nila, sa pool.
Ha? Ano? Wow, walang signal.
Oo. Walang signal dito.
Thank you, Tita Cindy, for letting us get to know Tintin.
Hello? Nawala.
Iyak na.